Alright, game. Ayan, so for today's content, pag-uusapan naman po natin ang isa sa mga sikat na influencer dito sa Facebook. Ayan, at sa uh, iba't ibang social media platform. Ayan, so kilala nyo ba siya? Well, sino ba namang tao ang hindi nakakilala kay Rosmar? Ayan, <laughs> lalo nung nilabas niya yung kanyang first ever single na rap na <laughs> may paaw-aw, di ba? Doon siya mas lalong sumikat at doon siya mas lalong uh, nakalikom ng maraming bashers dyan sa social media na yan. And so, for my opinion, ayan, so ang pagkakaalam ko kay Rosmar talaga is nagsimula din yan sa wala. Kagaya po natin na isang uh, normal na tao o nasa average lang din ng buhay na umasa at nangarap na maging yumaman. Ayan. Ginawa niya ang lahat, lahat ng diskarte, ng maayos na diskarte para lang mabago ang kanyang buhay. Hanggang ngayon po, eh yun po ang kanyang natatamasa dahil sa kanyang sipag at tiyaga at diskarte na ginawa sa kanyang buhay. Instead na inilaan niya yung oras niya, yung atensyon niya sa pagpupuna ng ibang tao, eh yung buong oras at atensyon niya ipi, i, inilaan niya sa paghahanap ng paraan para guminhawa ang kanyang buhay. So hindi naman lingid sa kaalaman ninyo na isa, isa si Rosmar sa mga tinaguriang GCash Warrior dahil sa lahat po ng mga nabatawag dito, lahat po ng mga content niya, inilalagyan niya po ng mga tags na ten kyaw sa lahat ng mga naka-follow, mga ganun-ganon. So means to say talaga, as in, lahat ng mababasa mo na comments doon sa mga post, post niya is talagang mga nanghihingi. Which is alam naman naman alam naman natin talaga na dito sa social media, eh pag nakita ka na isang social media influencer na panay ang upload at madami ng followers, so hin- normal na talaga yan na may mag-P P M sa'yo para manghingi. So yun po ang ginagawa niyang tactics ngayon para dumami po yung followings niya hanggang sa yumaman at yumaman siya. At ang nagpayaman talaga sa kanya is yung uh, business niya na Rosmar Cosmetics. Doon talaga niya iginugol lahat ng atensyon na at hindi naman din lingid sa kaalaman natin na nang dahil sa business na yan, eh, nagkaroon din siya ng kaaway at nakakompetensya sa products, which is yung isang vlogger din na kilala. So instead na na pagtuunan natin ng pansin ang manira ng kapwa po natin, eh why not it bigyan na lang natin ng oras at yung buong attention natin eh maghanap ng paraan para hindi po panghabang buhay na maghihirap tayo at hindi po panghabang buhay na umaasa na lang po na nanghihingi sa mga ibang taong hindi naman po natin kakilala. Although, hindi po naman natin maiiwasan ang humingi ng tulong. Pero kapag ka yung palagian naman po na kahit hindi nyo nakilala, eh, hinihingian nyo, eh parang hindi na po ata normal yon. So para sa akin, kaya nga din po ako nagpapakahirap dito sa pagbablog na umaasa din na isa din sa mabibiyayaan para magbago yung aking buhay. At hindi rin po lingid uh, sa kaalaman ho <laughs> ninyo at sasabihin ko na rin po at madami din po yung mga nag-P P M sa akin na humihingi po ng tulong. Sa ngayon po kasi hindi pa po ako capable para ibigay po sa inyo yan. Pero hindi naman po ibig sabihin yan na never po akong tutulong sa inyo. Tutulong din po ako sa inyo kapag ka dumating po yung oras na capable na po talaga ako sa in terms of financial. Ayan, so hindi po naman po talaga kayo mahihirapan sa akin. At madami din po talaga nakakilala kung ano po yung tunay na ugali ko. So ngayon po, in bilang aral, at gayahin nyo na lang po si Rosmar instead na i-bash po ninyo yan na kung ano-anong sinasabi nyo kay Rosmar, di porket hindi kayo napagbigyan at umasa kayo na isa sa kayo sa mga napi, mapipili niyang bigyan ng pera, kalaunan hindi kayo napansin, eh magta-turn as a basher na po kayo sa kanya. Hindi po magandang pag-uugali yan ng tao. Uh, so far po kasi sa numbers of followings niya, sa dami ng mga accounts niya na hinahandle nila, eh hindi po talaga, suntok sa buwan po talaga na mapansin yung mga comments po ninyo. So payo ko lang po sa inyo, habang habang nanghihingi ka sa ibang kapwa content creator na alam mong pwedeng makatulong sa iyo, gumawa ka rin po ng paraan para at least yung problema mo, malutas mo, diba? Mas masarap po sa pakiramdam na lutas mo ang problema mo dahil ikaw mismo yung gumawa ng paraan, hindi ibang tao. Kasi kapag ka once na yung buong buhay mo, inilaan mo na lang sa panghihingi, asahan nyo po yan, hindi po giginhawa ang buhay ninyo. So, sa usaping ito, sana po ay may mapulot po kayong aral at naway magkaroon po kayo ng kaliwanagan ng isip na ang paghingi po sa ibang tao ay hindi po pwedeng ugaliin yan panghabang buhay. Maraming maraming salamat po.